Ayan mga kagulong, meron tayong brand new mga unit dito. Dito lang yan sa may Ropali, Pasig. Ayan, sa mga gusto mag-apply, PM lang kayo sa aking page, sa Facebook page, Bonjovenvlog. Ayan. So update update lang tayo guys. Ayan, good morning. Good morning. Sa shoutout sa mga solid subscribers natin dyan. Sa ating mga followers sa Facebook, yan, sa TikTok. So maraming maraming salamat sa pag-follow at pag-support sa aking YouTube channel. Yan, good morning, good morning. Good morning sa inyo mga kagulong. So today is Tuesday. Update lang tayo. Minsan lang tayo mag-live. So good morning, good morning. So abang-abang tayo ng mga ma-approve na client. So waiting tayo for final result ng mga aplikante natin para sa motorcycle loan. Yan, shoutout po sa mga Romblomanon dyan at sa mga taga Pangasinan. Shoutout po sa inyo. Sa mga nanonood sa aking YouTube channel. So good morning, good morning. So live live lang tayo ng habang nagtatrabaho. Wala pa naman masyadong client. So nakaraang araw nag-live din tayo pero saglit lang for the views. <laughs> Yun, shoutout po sa subscribers natin na nandito ngayon na nanonood. Yan. Sa mga gusto mag-apply mga kagulong, PM lang kayo sa aking page or message lang kayo dito sa page natin para sa mga gusto mag-apply ng motorcycle loan. Yan, good morning, good morning sa inyo. Yan, good morning sa mga 5 million subscribers ko dyan. Good morning, good morning. Salamat sa panonood mga kagulong. Update lang tayo guys. So sa mga willing at gustong mag-apply ng motorcycle loan yan, PM lang kayo sa akin or message lang kayo dito sa aking YouTube channel. Yung Facebook page ko, Bonjovenvlog. Yan, pa-follow na rin ako mga kagulong. Yan, good morning, good morning. Yung Facebook page ko tsaka YouTube channel, parehas lang yung name, Bonjovenvlog. So, salamat, salamat sa suporta mga kagulong. Yan, good morning sa inyo. Yon, shoutout po sa 9 subscribers natin na nanonood at patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Good morning, good morning sa inyo. Pinatay ko muna yung music kasi ma-copyright tayo. Yun, salamat sa patuloy sa panonood sa ating YouTube channel. Good morning, good morning. Bakit ganun? Hindi ko makita yung mga nandito. Kung sino-sino.
Hindi ko makita sa mga comment. Any suggestion mga kagulong? Hindi ko makita eh kung sino mga nanonood. Yan, thank you po sa like. Yun, thank you, thank you. Thank you mga kagulong. Hindi ko makita eh kung sinong nandito eh. Ayun. Shoutout po, Yam Yam Roldan. Hi po. Yan. Shoutout po sa inyo, Yam Yam Roldan. Yun, shoutout po. Yun, shoutout po sa mga Romblomanon dyan. Yan. Good morning, good morning sa inyo. Yan, shoutout sa iyo, Yam Yam Roldan. Thank you for watching, Yam Yam Roldan. Oh, may tumawag. Thank you for calling Ropali Pasig. Good morning. Yes, sir. Good morning. Sir, good morning po. Sino po sila, sir? Bulinaw? Sino yun? Anong pangalan, sir? William Gacosta? Sino nakausap niyo po? Hindi, sino pong nakausap niyo? Kasi tatlo kaming lalaki dito. Ah, Sir Johnny. Ah, sige, sige po, sige po. Thank you. Payslip, valid IDs, tapos sketch po ng tirahan. Sige, sige po, sige po. Yes, sir. Thank you din. Thank you din. Yon, shoutout po. Yon, shoutout Ma'am Yam Yam sa panonood. May tumawag na client.
Yun, good morning. Thank you sa panonood. Shout out po sa 4 subscribers natin na nandito. Yun, maraming maraming salamat sa pagtangkilik at panonood sa ating YouTube channel. Yan, update lang tayo guys sa ating mga brand new unit. Yan, sa mga gusto pala mag-apply at mag-avail ng brand new unit, sa mga taga Manila or hindi naman taga Manila, basta may any branch ni Ropali. Yan, PM lang kayo sa akin, sa aking Facebook page na Bonjovenvlog. Parehas lang din ito sa YouTube channel ko. Yung page name ko. Yun, thank you, thank you.
So ayun, bye bye muna mga kagulong.